Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Nilo, forty-five years old. Dati akong O F W, pero ngayon ay isa ng tindero ng balot. Hindi ko naman ikinakahiya ang trabaho ko ngayong ito. Pero sa isang banda ay mayroon akong panghihinayang at pagsisisi sa sarili ko. Sapagkat nung mga panahong may pera pa ako, ay wala akong inisip, kundi matulungan ang pamilya ko. Ganun pa man, hindi naman ako nanunumbat sa mga nagawa ko. Yun nga lang, ay may pagsisisi rin ako sa mga naging maling desisyon ko. At iyon ay ang hindi ako nakapag-ipon para sa sarili ko. Sa totoo lang, nung nasa abroad pa ako ay hindi ganito ang buhay ko. Marami akong kaibigan, kamag-anak, at syempre nandyan palagi ang pamilya ko. Bunso nga pala ako sa aming magkakapatid. At sa aming pamilya, ay ako raw ang pinakapasaway. Well, aminado naman ako noon. Sapagkat nung binatilyo pa ako ay wala akong inisip, kundi bumarkada, mambabae, at magbigay ng sakit ng ulo sa aming mga magulang. Hindi ko na nga rin matandaan pa noon kung ilang beses napatawag sila nanay ng principal namin dahil palagi akong nasasangkot sa gulo. Kaya ayon, kulang na lang ay igapos na talaga nila ako para lang tumino ako. Pero nung mga panahong yon ay wala talaga akong iniisip, kundi gawin ang mga bagay na nagugustuhan ko. Buong akala ko nga noon ay hindi na ako makakagraduate pa ng kolehiyo dahil ilang taon din ang inabot ko bago maipasa ko ang mga grado ko. Mabuti na nga lang ay hindi pa naging huli sa akin ng lahat. At nang mapagtanto ko na kailangan ko ng magbago, ay nagkaroon pa ako ng pagkakataon para itama ang mga maling nagawa ko. Nakakahiya man aminin, nasa twenty-five anyos na ako noon nang magtino at mapag-isip-isip ang mga bagay na dapat ay matagal ko na palang ginawa.
Noong mga panahon din kasing yon ay halos lahat ng kasabayan ko ay may stable ng buhay. O di kaya'y may magaganda ng career. Samantalang ako ay kakagraduate ko pa lang noon at hindi pa alam kung anong daan ang tatahaki. Isang araw ay nagkaroon kami ng family reunion at halos lahat ng kamag-anakan namin ay dumalo. Hindi naman maitatangging may mga kaya sa buhay ang iba naming kamag-anak. Dahil sa asta at dala nilang sasakyan ay makikita mo talagang may sinabi sila sa buhay. Kaya naman pakiramdam ko noon ay nanliliit ang mga magulang ko. Sapagkat sa aming mga anak niya ay ni isa ay walang umasenso. Tama ngang may mga trabaho sila kuya at ate. Pero ang sinasahod nila ay kulang na kulang pa sa pamilya nila. Kaya nga napakadalang nilang maabutan sila nanay. Dahil madalas ay kinakapos daw sila. O Ben, kamusta na? Ang tagal natin ng huling magkita ya. Ano na balita sa'yo? Nagtatrabaho ka pa rin ba sa talyer? Tanong ng isa naming kamag-anak na si Tito Arthur. Oo eh, kailangan kasi para may ipambiling pang maintenance na gamot. Mahirap namang umasa sa mga anak. Rinig ko namang tugon ni tatay. Nako, dapat lang nila tayong abutan no? Sa hirap at sakripisyo ba namang ginawa natin sa kanila nung nag-aaral sila, eh dapat lang nila tayong suklian. Pahayag naman ni Tito Arthur. Siguro, kung maganda ang mga trabaho at malaki ang mga sahod nila, baka sakali. Pero sa sitwasyon ng mga anak ko, kailangan ko pa rin silang tulungan eh. Tugon naman ni tatay. Yun nga lang, sa bagay na yon ay hindi ka sinuwerte. Hindi tulad namin ni Lorna. Maiisip ang mga anak namin. Bago sila mag-asawa, ay pinatayuan muna nila kami ng mama niya ng bahay at negosyo. Nang sa ganun daw ay hindi na kami magtrabaho. Pagmamayabang naman ni Tito Arthur. Hindi naman na nakaimik pa si tatay nang ipagmalaki ni Tito Arthur ang achievements ng mga anak niya. Dahil aminado naman ito sa sarili na wala siyang maipagmamayabang dito. Narinig ko na nga lang na ikwinento niya yon kay nanay nang matapos ang reunion.
At sa pag-uusap nilang dalawa, ay nababakas ko sa mukha nila ang pagkainggit sa mga ito. Kaya naman simula noon ay nagpursige ko. Ginawa kong inspirasyon ang mga narinig ko. Nang sa ganon ay may motivation ako para maibigay ang pangarap ng mga magulang ko. Hindi pa naman siguro huli ang lahat dahil malalakas pa naman sila. Kaya naisip ko na pagka-take ko ng exam ay agad akong maghahanap ng trabaho. Subalit sa kasamaang palad ay hindi ako nakapasa. Kung kaya't wala akong lisensya sa pagiging engineer ko. At gustuhin ko man mag-apply ay hindi ko alam kung ano ang papasukin ko. Dahil bukod sa wala akong lisensya, ay wala din akong lakas ng loob para suungin ang hamon na ito. Ganoon pa man, hindi naman ako sumuko. At ilang beses pa akong nag-take ng exam para maging isang lisensyadong engineer. Ngunit mukhang pinagkaitan yata ako ng tadhana na maging totoong inhinyero. Sapagkat hindi ako makapasa-pasa sa exam na kinukuha ko. Kaya naman simula noon ay pinanghinaan na ako ng loob at hindi na naisip pang magtrabaho. Sumasideline na lang ako sa trabaho ni tatay. Nang sa ganon ay kahit papano ay may kita rin ako. Akala ko nga noon ay magiging kontento na ako sa pagiging trabahador ko sa talyer, na hindi na ako mangangarap pang umasenso. Ngunit mali pala ako. Sapagkat nang masaktan at matapakan ang pride ko, ayun pala ang magiging simula ng aking pagbabago. Nang makilala ko si Farah, ay doon nagsimulang magbago ang buhay ko. First time ko noon ma-in love at makaramdam ng tunay na pag-ibig. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na makilala si Farah, ay hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. At talaga namang pinilit kong mapalapit sa kanya. Ngunit gaya ng iba, ay katayuan ko rin sa buhay ang tinitingnan niya. At nang malaman niyang nagtatrabaho lamang ako sa talyer, ay hindi lang pambabasted ang ginawa niya, kundi panlalait pa. Kaya simula noon ay naisipan kong mag-abroad. Nang sa ganon ay may masabi naman ako sa buhay.
Pero gaya ng pagkuha ko ng exam para makapasa, ay hindi rin naging madali sa akin ang makaalis dahil wala akong sapat na panggastos sa pagpapaayos ng mga papel ko. Nang lumapit naman ako sa aking mga kapatid, ay pare-pareho lang ang kanilang sinabi na hindi ko na raw kailangan pang umalis dahil wala naman daw mangyayari sa akin kahit umabroad pa ako. Hindi ko tuloy nun alam kung ano ba ang dapat kong gawin. Kung itutuloy ko ba ang pangarap kong makapag-abroad o makikinig na lang ako sa mga kapatid ko. Subalit nang ma-stroke si tatay, ay doon ako nagkaroon ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang pangarap ko. At kahit mahirap ay sumugal ako, alang-alang sa mga magulang ko. Simula kasi nang ma-stroke si tatay ay parang nawala na siya ng mga anak. Mga anak na dapat ay tumulong sa kanya. Kung dati na malakas at may trabaho si tatay, ay halos araw-araw ay nandyan sila kuya at ate para humingi ng tulong pinansyal sa kanila. Pero nang magkasakit ito, ay unti-unti na silang hindi nagpakita dito. Dahil sa wala kaming mapagkuhanan ng panggastos sa pagpapagamot kay tatay noong mga panahong yon, ay napagdesisyonan nila nanay na isanla muna ang bahay at lupa namin. Nang sa ganun raw ay hindi na nila kailangan pang mamalimos kila kuya at ate. Hindi naman ako tumutol sa bagay na yon. Dahil alam kong sila lang ang may karapatan na magdesisyon noon. Hindi ko naman akalain na bibigyan ako ni nanay ng pera para maituloy ko ang plano kong pag-abroad. At sa ayaw ko man o sa gusto, ay tinanggap ko na rin yon para lang matuloy na ako. Dahil sa tulong nila nanay ay natuloy nga ako sa Saudi. Bago naman umalis ay nangako ako sa kanila na hindi ko sila pababayaan at pipilitin kong mabawi ang bahay at lupa namin. Kaya naman nang makapagtrabaho ko sa ibang bansa ay ginawa ko talaga ang lahat para lang makapagpadala sa kanila. At sa awa rin naman ng Diyos ay nabayaran ko ang pagkakasanla ng lupa at bahay namin. Plus, naipagpatayo ko pa sila nanay ng maliit na tindahan para may mapagkuhanan sila ng panggastos sa araw-araw.
Simula naman noon ay naging mabait sa akin sila ate at kuya. At madalas ay kinukumusta na nila ako, na dati ay hindi naman nila ginagawa sa akin. Madalas din nila ako kung daingan. At dahil sa umiral pa rin naman sa akin ang pagiging kapatid ko sa kanila, ay hindi na ako nagdalawang isip pa na tulungan sila. Pinag-aral ko ang mga anak nila. At kahit wala nang natitira sa akin, ay pilit pa rin akong nagpapadala para lang makatapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Hindi ko na nga naisip pa nung magkaroon ng sariling pamilya. Dahil ang main focus ko ay mapagtapos ang mga pamangkin ko. Bagay na ikinamali ko. Sa ilang taon na pagtatrabaho ko sa abroad, ay halos lahat ng mga anak ng kapatid ko ay napag-aral ko. Na halos lahat ng sinasahod ko ay naipapadala ko rin sa kanila. Hindi na nga ako nakapagtabi ng pera para sa sarili ko. Dahil ang gusto ko ay matupad nila ang pangarap nila at matulad kami sa pinsan nun nila tatay. Subalit mali pala ang ginawa kong yon. Dahil pagkatapos nun ay parang wala lang yon sa kanila. Sapagkat nang ako ay mawalan, ay hindi man lang nila ako tinulungan. Nang biglaan akong mawalan ng trabaho, ay doon ko na-realize na hindi pala tama ang ginawa ko. Oo nga't hindi masamang tumulong. Pero dapat pala ay inuna ko muna ang sarili ko. Oo nga't umasenso ang mga kapatid ko dahil sa mga anak nila na napagtapos ko. Pero nakalimutan ko na hindi pala ako kasama doon. Naiwan nga sa akin ang bahay at lupa ng aming mga magulang. Pero dahil sa tagal na noon ay sira-sira na rin yon. Sa aking pag-uwi ay halos wala rin akong naipundar. At ang konting ipon ko ay mabilis ring naubos dahil sa mahal ng mga bilihin. Mabuti na lang ay kahit papano ay may naitabi pa akong konting puhunan. At iyon ay ginamit ko para sa pagtitinda ng balot. Hindi ko rin naman maaasahan ang mga kapatid ko dahil busy ang mga ito sa pagpapasarap nila. Kaya naman ngayon ay pilit kong binabangon ang sarili ko. Ang sarili ko na napabayaan ko.
Masakit para sa akin ang kinahantungan ng paghihirap at pagsasakripisyo ko. Bukod doon ay nakaligtaan ko ang magkaroon ng sariling pamilya. Pamilya na masasabi kong akin talaga. Ganun pa man, alam ko naman na may pagkakataon pa rin naman ako na ayusin ang buhay ko. Kahit na nasa ganitong edad na ako. At umaasa pa rin ako na balang araw ay matatagpuan ko rin ang babaeng kukumpleto ng buhay ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Nawa ay kinapulutan niyo ng aral ang istorya kong ito. Muli, ako si Nilo at ito ang kwento ng buhay ko.